Sa report ng DENR Environment Management Bureau, ang coastal areas ng Manila Bay ay napapabilang sa tinatawag na Class SD o yung anyong tubig na hindi naligtas paglanguyan. Halos wala na kasing isdang nabubuhay dito at pinamamahayan na rin ng mga bakterya.
Sa mga reports na lumabas tungkol sa Manila Bay, ang sinasabi nila na napakataas ng coliform level nito na hindi na angkop para sa normal na tao na pinapaliguan niya.
Malaking dahilan nito ang walang pakundangang pagtatapon ng basura. At ang ilang residente na nakatira malapit sa Manila Bay, ito na rin ang nagsisilbing palikuran.
Papansin ko, no, mga batang <laughs> naliligo sa tubig na ito at most likely, magkakasakit sila, magkaka-develop sila ng iba't ibang uri ng sakit. In worst cases, umaabot din ito sa pagkamatay.
Pero kahit pasabihin daw na delikado sa kalusugan ang pagsisid sa Manila Bay, kibit-balikat lang ito para sa 4 na taong gulang na si Marlon. Sa murang edad, alam na ni Marlon kung para saan o para kanino niya ginagawa ang pagtatrabaho.
Pag walang pera, pinambibili ko ng bigas. Ayaw ko bumili ng laro, ang gusto ko bumili ng pagkain.
Hindi lingid sa kaalaman ni Marisa, ina ni Marlon, ang ginagawa ng anak.
Natatakot po ako. Minsan hindi namin pinapaano yan sa dagat po. Minsan na lang nakikita namin nasa dagat, sinasabay po namin yan.
Walang hanap buhay si Marisa. Samantalang sa Bataan naman nagtatrabaho bilang kusinero ang kanyang asawa.
8 ang anak ko, ang nasa akin talaga 6. Sa mga anak ko po, walang nagtatrabaho, puro babae, saka maliliit pa po.
Bagamat nakapagpapadala naman daw ito ng sustento, hindi pa rin daw ito sapat para sa pangangailangan ng 8 nilang anak.
Ay, yung 100 po sa araw-araw, kulangin talaga po yun. Gusto namin makatapos po sila, kaya hindi namin nakakayanan kasi yung kinikita tama lang sa pagkain namin.
Gusto ko po mag-aaral para maging pulis ako.
Kapansin-pansin na kahit may bahay na nauuwian si Marlon, sa labas pa rin niya pinipiling matulog.
Minsan po dito kami natutulog kasi mainit.
Habang hinihintay ni Marlon na magising ang kapatid, tahimik niyang pinagmasdan ang dagat. Halos isang oras din siyang tila nakatulala lang sa kawalan. Wari mo'y iniisip kung ano na naman ang kanyang kapalaran sa bagong araw na dumating. Maya-maya pa, tinawag na si Marlon ng kanyang ina.
Ikaw? Oh. Prado.
Kasama ang nakababatang kapatid na si Pedring.
Temporado.
Tinungo nila ang bilihan ng almusal na nasa kabilang dulo ng kanilang lugar.
Ay, no, tignan mo pa. Ay, naman. Sinila ko po champurado 10 piso. 10 lang binibigay ni Mama. Tapos 10 ibibigay ko po sa ibang kapatid ko.
20, 40, 60, 80. Diyan lang kayo, diyan lang kayo.
Pagsapit ng tanghalian, ang ina naman ni Marlon ang lumabas upang bumili ng kanilang makakain. Bago marating ang bilihan, mahaba-habang lakaran din ang pinagdadaanan ni nanay. Nasa kabilang barangay kasi ito at kailangan pang tawirin ang malaking kalsadang ito.
Ito. Saka ito isang may sabaw. Ano ba to? Baboy din. Sinigang. Isa?
Binili ko mechado, saka sinigang baboy. Kaya po ako bumibili ng pagkain kasi mura, saka madali po. Pagsalu-saluan na lang po nila.
Ang dalawang plastic na ito, paghahatian ng anim niyang anak.
Ito, yung isa, dali na!